Wow.
Tama. Testingan natin, mga idol, kilawin, kilawin na. Ingat ka muna. Ayun o. Ayun, mga idol. Hugasan natin. Ayun o. Ayun, mga idol, oh. Try natin kilawin. Hugasan natin. Ayan o. Wala nang suka-suka. Bismillah. Masarap. Wow, malaki. Ayun, ito, hi pa. So, ang dami, mga idol. Ayan. Presko na. Magkaginilaw ta siya. Kinilaw na tilapia. Patikman ko sa kanila yung kinilaw na tilapia. Taba talaga, oh. Bilog na bilog. Ayan. Magkilaw tayo ngayon. Tsaka prito.
Okay.
Ayan, mga ganyan lang, mga idol. Para malinis yung pag ano niya. Yung anong buto niya hindi maano, ayan, oh. Maiwan din yan. Pag ganito kalalaki, ganito naman siya, ano yan. Ganito naman siya linisin. Tanggalin mo lang yan, tapos dito. Diretso lang yan, ganyan. Ayan, tapos ito, diretso na yan. Ganyan mo, kailangan matalas yung ano gamit mo na ano, kutsilyo. Ganyan. Tapos yan na. Ganyan yan sa mga idol. Oh, ganyan na siya. Pwede mo putulin lang. Puputulin lang siya. Kasi pag nababad na to sa suka, lumalambot to siya. Isang pisil mo lang dito, lalabas na yung ano niya, yung buto niya. Halimbawa ganito, puputulin mo lang dito. Ganyan. Dito. Ganyan sa mga idol. Ganyan. So, sige, mamaya papakita ko yung finished product niya, mga idol. So, ito na, mga idol, yung finish. Ano pa lang, binabad ko pa lang sa suka. Ayan, ganyan na, ganyan siya, oh. Gadyaw, gahay pasensya ko na sa di pidjinako natek. Ayan, oh, mga idol, oh. Nia bun i pidjinako natek, siyempre napakataba, ayan, oh. Inihaw ni ano. Mga sabura ba na, kusungkuli. Natek ar mangura na niyo. Siya ka na to.
Mga idol.
Siyempre na mo siwa panood ni namun dali. Nangami sa sarana manok ka. So yun, mga idol, napiga ko na siya, nababad na sa suka. So ito na yung final. Pag malagyan ko ng suka, ito na yung final, mga idol. So ayan, oh, naluto na siya, oh. Lata na talaga siya, oh. Ayan. So alam niyo naman siguro kung paano to hugasan, ganun. Pero at least may idea tayo kung na pwede pala yung tilapia na maliliit kilawin. So ito lang yung mga panakot natin dito kasi nandito tayo sa ano, parang walang luya. Pero okay na yun, mga idol. At least may suka. Tsaka ito, haluan din natin ito.
Butong. Tsaka yan, Datu Puti. So yun mga idol, finish na po. Pero hindi kumpleto yung rekado niya kasi nandito tayo sa malayo sa tindahan. Ang wala dito, kalamansi. So, at saka yung gata. Pero yan, ang linis tignan, no? Ayan talaga mga idol, masarap. So, finish na yan. Ang daming paprituhin mga idol, oh. Ayan, oh. Maliliit pero napakasarap nito. Walang tapon. Ayan mga idol, finish na, oh. Maliliit pero ang tataba. Prito, solve na solve na. Anto kinilaw. Sudya ko sama, masarap.
Mga idol.
Tsaka na to. Apa mo nang katun sa bangka ni si. <laughs> Aray, mamu, nakapatiali sa bangka. Hindi na bangka ini. Kitsa. So mga idol, siguro familiar kayo dito sa ano na to. Ginagawa naming natak. Ayan siya, oh. Hinihimay lang yan. Natak ba niya? Natak. Ayan, hinihimay. Magkalay mo rin siya. <laughs>